Mabuhay! Kumusta ka? Ngayon ay pag-aralan natin ang panibagong paksa sa economics. Ngunit bago iyon, ano ang inaasahang inyong maisasagawa sa pagtatapos ng ating aralin? Ito ay kaya niyong matukoy ang konsepto ng supply sa pang-araw-araw niyong pamumuhay. Madalas nating naririnig sa mga balita ang salitang supply. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang supply ay tumutukoy sa dami ng produkto o serbisyo na handa, kaya at nais ipagbili ng isang producer sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. Ngayon, ano ang pinagkaiba ng supply sa nakaraang aralin natin na demand, kung pareho itong tungkol sa kagustuhan, kahandaan at kakayahan? Tandaan, sa demand, kagustuhan, kahandaan at kakayahan ng isang consumer na bumili ng mga produkto at serbisyo. Samantalang sa supply, ito ay kagustuhan, kahandaan at kakayahan ng isang producer na magbili ng produkto at serbisyo. Ngayon, bakit kaya nagbibili ng mga produkto at serbisyo ang mga producer? O ano ang nagiging motibasyon nila upang mag-produce? Ito ay para tumubo o magkaroon ng kita. At maisasakatuparan lamang nila ito sa pamamagitan ng pagtatakda ng presyo sa mga produkto at serbisyo na lilikhain. Ang ugnayan ng presyo at supply ay maipapakita sa apat na paraan. At ito ay sa pamamagitan ng batas, ekwasyon, schedule, at kurba. Una ay ang batas ng supply. Ito ay naglalarawan sa pag-uugali ng producer sa pagtugon sa mga pagbabago ng presyo. Sinasaad na habang tumataas ang presyo, tumataas naman ang bilang ng mga produkto at serbisyong nais, handa at kayang ipagbili ng mga producer o ceteris paribus. Ang ceteris paribus ay nangangahulugang all other things remain constant, na ipinagpapalagay na nanatili ang lahat ng salik o hindi nagbabago at tanging presyo lang ang gumagalaw at nakaaapekto sa supply. Samantalang kapag bumaba ang presyo, ay bababa rin ang supply.
And ceteris paribus. Makikita natin na positibo ang ugnayan ng presyo at supply sapagkat kapag tumataas ang presyo, mas naiengganyo ang mga producer na magbenta dahil sa mas mataas na kita. Samantalang kapag bumaba ang presyo ay mawawalan ng motibasyon ang mga producer na magbenta sapagkat bababa rin ang kanilang kikitain. Maipapakita rin ang ugnayan ng presyo at supply sa pamamagitan ng ekwasyon. Ito ay matematikong pagpapakita sa ugnayan ng presyo at dami, laki ng supply. Ang supply function o ekwasyon ng supply ay maisusulat sa ekwasyon na QS equals negative A plus BP. Ang QS ay dami ng supply o quantity supplied. Ang negative A, ang bilang o dami ng supply kung ang presyo ay 0. Ang positive B ay positibong ugnayan ng QS at presyo at ang P ay ang presyo. Halimbawa, kung meron tayong supply function na negative 90 plus 10p. Kung ang presyo ay 9, ano ang dami ng supply? Upang matukoy ang dami ng supply, gamitin ang supply function. Palitan ang P at gawin itong 9 sapagkat ito ang halaga ng presyo. Sumunod na hakbang ay sundin ang rule ng PEMDAS kung kaya't i-multiply muna ang 9 at 10. Ang sagot ay 90. Ngayon, ang ating ekwasyon ay QS equals negative 90 plus 90. Dahil magkaiba ito ng sign, kung kaya't subtraction ang ating gagamiting operation. I-subtract ang negative 90 sa positive 90, ang sagot ay 0. Ang ating QS ay 0. Ating matutukoy na kapag ang presyo ng notebook ay 9 na piso, ang dami ng supply ay 0. Subukan natin ulit. Ganoon pa rin ang supply function. Kung ang presyo ay 12, ano ang dami ng supply? Gamitin ang supply function, palitan ang presyo at gawin itong 12. I-multiply muna ang 10 at 12 at ang sagot ay 120. Ngayon, ang ating supply function ay QS equals negative 90 plus 120. Dahil magkaiba ito ng sign, subtraction ang gagamiting operation. I-subtract ang negative 90 sa positive 120. Ang sagot ay 30. Ang QS ay 30. Ating matutukoy na kapag ang presyo ay 12, ang dami ng supply ay 30. Paano naman kung ang presyo ang nawawala?
Ganun pa rin ang ating supply function. Ang dami ng supply ay 60. Ano ang presyo? Gamitin ang supply function. Palitan ang QS at gawin itong 60 sapagkat ito ang halaga ng QS. Ngayon, hindi maaaring i-add ang negative 90 at 10p sapagkat magkaiba ito ng variable. Kung kaya't kailangan i-transpose ang negative 90 dahil ang 60 at negative 90 ay parehong walang variable. Ngayon, ang ating ekwasyon ay 60 plus 90 equals 10p. I-add ang 60 at 90, ang sagot ay 150. Upang maiwan ang p, divide both sides by 10. 10p divided by 10 equals 1p, and 150 divided by 10 equals 15. Ngayon, ang ating presyo ay 15. Ating matutukoy na kapag ang presyo ay 15, ang dami ng supply ay 60. Subukan natin ulit. Ganoon pa rin ang supply function, ang presyo ang nawawala at ang QS ay 90. Gamitin ang supply function, palitan ang QS at gawin itong 90, i-transpose ang negative 90 at ang ating ekwasyon ngayon ay 90 plus 90 equals 10p. I-add ang 90 at 90, ang sagot ay 180. Divide both sides by 10. 10p divided by 10 equals p, and 180 divided by 10 equals 18. Ang ating presyo ay 18. Ating matutukoy na kapag ang presyo ay 18, ang dami ng supply ay 90. Ang paggamit ng ekwasyon ng supply ay nakatutulong rin upang mabuo ang tinatawag na schedule ng supply. Ito ay ang talaan na nagpapakita ng dami ng produktong nais i-produce sa isang partikular na presyo. Ito ang halimbawa ng schedule ng supply. Dito maaari ring itala ang lahat ng naging sagot na nakuha mula sa ekwasyon ng supply. Katulad na lamang ng kapag ang presyo ay 9, ang dami ng supply ay 0. At ang kapag ang presyo ay 12, ang dami ng supply ay 30.
Ating mapapansin na habang tumataas ang presyo, ay tumataas din ang dami ng supply o vice versa na pinatotohanan ang batas ng supply. Ang schedule ng supply ay pinagbabatayan upang mabuo naman ang tinatawag na kurba ng supply. Ito ay isang grapikong paglalarawan ng ugnayan ng presyo ng supply sa bawat produkto. Ito ay ipapakita sa pamamagitan ng graph. Ang graph ay binubuo ng dalawang axis, ang horizontal at vertical axis. Para sa vertical axis, ang presyo, dahil ito ang independent variable. Samantala ang nasa horizontal axis, ang dami ng supply, sapagkat ito ang dependent variable na nakabatay sa pagtaas at pagbaba ng presyo. Ilapat lamang ang mga datos na mula sa schedule ng supply. At sundan ang mga datos na ito sa pamamagitan ng isang guhit upang mabuo ang kurba ng supply. Mapapansin natin na ang kurba ng supply ay pataas o upward sloping, sapagkat tuwiran ang ugnayan ng presyo at dami ng supply, na kung saan ang pagtaas ng presyo ay kaalinsabay nito ang pagtaas din ng dami ng supply. Ngayon ay meron bang katanungan tungkol sa ating paksa? Tandaan, walang mali at nakahihiya sa pagtatanong. Ang pagtatanong ay bahagi ng pagkatuto. Kaya kung may katanungan, pag-usapan natin yan sa Quipper o sa Messenger. Hanggang dito na lamang ang ating paksa. Salamat! Hanggang sa muli!